Kilalanin ang young stars ng pinakabagong primetime series ng ABS-CBN na Senior High at ang mga karelasyon nila ngayon. The Philippines Showbiz List presents cast ng Senior High at ang mga karelasyon nila ngayon. Andrea Brillantes. Si Andrew Blythe Daguio Gorostesa o mas kilala bilang Andrea Brillantes ay nagsimula bilang isang child star. Tinaguriang Gen Z Queen, kilala siya sa kanyang mga roles tulad ng titular character na Annalisa at Marga Mondragon Bartolome sa Kadenang Ginto. Isa si Andrea sa mga celebrities na may maraming followers sa lahat ng platform sa social media. Sa katunayan ay siya ang most followed na Filipino celebrity sa TikTok. Sa ngayon ay walang karelasyon si Andrea at muling ini-enjoy ang pagiging single. Matatandaan na noong June 2023, kinumpirma ng basketball player-actor na si Ricci Rivero ang breakup nila ni Andrea. Kyle Echarri. Ang 20-year-old singer-actor na si Kyle John Echarri ay unang lumabas sa telebisyon noong 11 years old pa lamang siya nang sumali siya sa Season 2 ng The Voice Kids Philippines. Lumabas din siya sa iba't ibang pelikula at television shows tulad ng On the Wings of Love, Seven Sundays, Maalaala Mo Kaya, Kadenang Ginto, Silly Red Shoes, Huwag Kang Mangamba at The Iron Heart. Naging miyembro rin si Kyle ng teen pop group na ASAP G. Naging bahagi din siya ng Star Magic Circle Artist at ng Gold Squad noong 2018. Kasalukuyang single ngayon si Kyle at piniling mag-focus sa kanyang acting and singing career. jk. Labajo. Ang German-Filipino actor, singer and songwriter na si Juan Carlos jk. Labajo na frontman ng bandang Juan Carlos ay unang nakilala sa pagsali niya sa reality singing competition na The Voice Kids Philippines. Pagkatapos ng kanyang stint sa The Voice Kids, nagsimula siya sa kanyang acting career sa drama anthology na Maalaala Mo Kaya, kung saan siya mismo ang gumanap sa sarili niyang life story. Noong 2018, inilabas niya ang kanyang pinakasikat na kanta na Buwan na isang soulful alternative rock song. Noong April 2023, naging usap-usapan na ang singer-songwriter na si Dia Mate ang di umano ang bagong kasintahan ni JK matapos silang makitang nakikipag-hangout sa isa't isa. Elijah Canlas. Ang karera ng 22-year-old actor and commercial model na si Elijah Luis Madiklum Canlas ay nagsimula sa 2014 independent film Sundalong Kanin, kung saan tinanggap niya ang Best Actor Award sa 43rd Gawad Urian Awards, 68th FAMAS Awards, 17th Asian Film Festival sa Rome, Italy, at 16th Harlem International Film Festival sa Harlem, New York. Ibinunyag ni Elijah na magkarelasyon sila ng kapwa niya artista na si Miles Ocampo mula pa noong 2021. Nang tanungin kung ano ang nagpapasaya sa kanya sa relasyon nila ni Miles, sinagot niya na ang pagkakaroon nila ng parehong interes at karanasan dahil kabilang sila sa parehong industriya at naiintindihan nila ang trabaho ng isa't isa.
Zaijian Jaranilla. Ang 22-year-old na si Zaijian Godsake Lara Jaranilla ay kilala sa kanyang papel bilang ulilang si Santino sa 2009 teleserye na May Bukas Pa. Nakatanggap siya ng labis na pagkilala para sa kanyang napakagaling na performance sa naturang serye. Kasunod nito, nasama si Zaijian sa mga seryeng Noah, Ikaw ang Pag-ibig at Lorenzo's Time. Lumabas din siya sa Once Upon a Time at Maalaala Mo Kaya Noon. Matatandaan na noong 2020, inamin ni Zaijian na mahigit isang taon na sila ng kanyang non-showbiz girlfriend na si Diane Anes. Ngunit noong January 2022, biglaan na lang na ibinunyag ni Zaijian na siya ay single na. Noong February 20, 2021, huling nag-post si Zaijian ng couple photo nila ni Diane. Sa kabila ng kanyang pagiging single, isa sa milestone sa kanyang buhay ang narating ni Zaijian sa kanyang pagtatapos sa senior high school noong May 2023. Sa kabila ng pagiging abala sa kanyang karera sa pag-arte, buong pagmamalaking ibinahagi ni Zaijian ang kanyang academic accomplishment sa pagtatapos niya ng senior high school sa Colegio de San Juan de Dios Inc. San Rafael, Bulacan sa ilalim ng Humanities and Social Sciences strand. Xyriel Manabat. Noong 5 taong gulang pa lamang si Xyriel Manabat, ay lumahok na siya sa talent search ng ABS-CBN na Star Circle Quest, Search for the Next Kiddie Idol, kung saan nagtapos siya ng third runner-up. Hindi man pinalad na manalo ay ito naman ang nagbigay daan sa kanya upang pasukin ang mundo ng showbiz. Ang breakthrough role ni Xyriel ay nang gumanap siya bilang batang si Agua at Bendita sa teleseryeng Agua Bendita. Pero mas nakilala siya sa pagganap niya sa title role na Momay at bilang ang batang si Ana Manalastas sa seryeng 100 Days to Heaven. Nang maging teenager si Xyriel, napagdesisyonan niyang pansamantala munang magpahinga sa showbiz sa kabila ng pagyabong ng kanyang acting career. Sa loob ng 6 na taong pamamahinga niya mula sa showbiz ay hindi naman kailanman sumagi sa isip ni Xyriel na talikuran ang mundo ng pag-arte. Sinurpresa nga niya ang publiko sa kanyang pagbabalik telebisyon sa seryeng Dirty Linen, kung saan ginampanan niya ang karakter bilang ang bida kontrabida na si Tonet. Dito muling pinamalas ni Xyriel ang kanyang husay pagdating sa aktingan na talaga namang binigyang puri ng mga manonood. Ganap na ngang dalaga si Xyriel ngayon dahil noong June 1, 2023, sa pamamagitan ng Instagram post, isinapubliko niya ang kanyang non-showbiz boyfriend na si Nathaniel Toledo. Kapansin-pansin sa mga larawang naibahagi ang saya at sweetness ng dalawa sa kuha sa biglaan nilang bakasyon sa Baguio City. Daniela Stranner. Ang 20-year-old Filipino-German actress na si Daniela Stranner ay pinanganak noong September 25, 2002. Isang Filipina ang kanyang ina, samantalang German naman ang kanyang ama. Ayon kay Daniela, siya ay homeschooled ng kanyang mga magulang na parehong istrikto. Nakapag-aral siya sa Westfield International School sa Angeles City kung saan doon niya nakumpleto ang kanyang primary and high school education. Naging bahagi rin si Daniela ng football team ng kanyang paaralan. Noong una ay pinangarap niyang maging isang modelo, ngunit nakuha niya ang atensyon ng isang Star Magic Talent Scout sa isang music festival. Hanggang si Johnny Mr. M. Manahan na mismo ay nag-imbita sa kanya na mag-audition kung saan hindi siya nahirapang ipasa ito at agad na mag-sign up para sa acting workshops sa Star Magic. Sa katunayan ay kasama siya sa Star Magic Circle Batch 2018. Ang malaking showbiz break ni Daniela ay nang mapabilang siya sa ABS-CBN teleserye na Make It With You na pinagbidahan ng LizQuen. Ito na sana ang biggest break niya noong mga panahong yon kasama ang kanyang ka-love team na si Anthony Jennings. Ngunit agad naman itong naputol dahil sa pandemya. At sumunod pa rito ang pagkakawala ng prangkisa ng ABS-CBN para sa free television. Dahil sa sunod-sunod na pangyayari, nagpasya si Daniela na lumipad pabalik sa Germany kung saan nakatira ang kanyang ama. Mabuti na lang at inalagaan sila ng kanyang ahensya na Rise Artist Studio. Nagsilbing comeback project niya ang Love at First Stream. Hindi kailanman ibinahagi ni Daniela ang anumang impormasyon tungkol sa kanyang buhay pag-ibig sa media o kung mayroon man siyang naging kasintahan. Miggy Jimenez. Isa si Miggy Jimenez sa mga child stars na matagumpay na na-transition mula sa pagiging kiddie star patungo sa isa sa mga fast-rising BL actors ng henerasyon ngayon. Unang nakita ang kanyang potensyal sa hit Kapuso children's TV show na Tropang Potchi na umere noong 2009. Lumabas din si Miggy sa ilang serye tulad ng Nino at Once Upon a Kiss. Ngayon nagsimulang gumawa ng marka ang 24-year-old heartthrob nang siya ay gumanap sa papel ng sikat na boys love project na Game Boy. Naging bahagi rin si Miggy ng steamy Viva Max Plus movie na 2 and 1. Sa media conference para sa naturang pelikula ay inalala ni Miggy kung paano niya sinabi sa kanyang girlfriend at sa kanyang ina ang mga masiselang eksena sa kanyang Viva Max movie. Binigyang diin niya ang halaga ng komunikasyon at suporta ng kanyang girlfriend. Sa katunayan ay mas nahirapan pa siyang sabihin ito sa kanyang ina. Gela Atayde. Si Maria Angela Campo Atayde o mas kilala sa kanyang screen name na Gela Atayde ay isinilang noong June 20, 2002. Noon ay kilala lang si Gela bilang anak ng showbiz royalty na si Sylvia Sanchez at kapatid din na Arjo Atayde at Ria Atayde. Gayunpaman, siya ay unti-unti gumagawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa local entertainment industry bilang isa sa mga rising stars sa ilalim ng ABS-CBN Talent Agency na Star Magic. Kasalukuyang nag-aaral si Gela bilang isang third-year mass communication student sa De La Salle University. Tulad ng kanyang non-showbiz and longtime boyfriend na si Luigi Mendoza, mahilig rin sa photography at pagsasayaw si Gela. Sa isang interview, ibinahagi ni Gela na ang kanyang dream role ay anumang bagay na action-packed ala Jennifer Lawrence. Pero mas gusto niya ang trabaho behind the scenes tulad ng isang producer, director o kahit maging isang cameraman. Binanggit din niya na si Andrea Brillantes ang pinakamalapit niyang kaibigan sa loob ng showbiz at tinuturing niya bilang isang role model ang kanyang kuya Arjo. Ang kanyang ultimate vacation spot ay ang beach at ang kanyang mga hobbies maliban sa pagsasayaw at pag-arte ay journaling at pagmi-makeup. Itinuturing din niyang espesyal na talento ang pagsusulat. Bagamat inaakala ng mga tao na siya ay intimidating at mataray, ang totoo ay isa siyang introvert na nahihirapang maging komportable kaagad sa ibang mga tao.
Tommy Alejandrino. Ang 22-year-old actor na si Thomas Benito Alejandrino Santos o mas kilala bilang si Tommy Alejandrino ay unang nakilala sa mundo ng pag-arte sa kanyang role na Amir sa pelikulang The Baseball Player. Nag-premiere ang pelikula sa 2022 Cinemalaya Film Festival kung saan nanalo siya ng Best Actor Award. Nag-aral siya sa Philippine High School for the Arts at doon ay nilaan ni Tommy ang 6 na taong pag-aaral sa lahat ng bagay tungkol sa teatro. Mayroon din siyang karanasan sa gymnastics at football noon. Noong 2018 ay nagdebut si Tommy sa pelikulang Goyo, ang Batang General, kung saan ginampanan niya ang karakter ni Angel Bernal. Kung pagbabasihan ang mga social media account ni Tommy, ay masasabing kasalukuyang single ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!